Ayan, good day mga guys, mga kasuki. Binamano ko ng Sunday, May 19. Ayan, 626 battery, palit battery. Ayan. Battery niya, wala nang laman. Ito, nilagyan na natin ng bago. Makina niya is 2030, magandang klase. Ayan. Ayan, maandar na siya. Kaya lang medyo malabo. Punasan natin ang kanyang kanyang glass para luminaw. Ayan, oh. Kaya pala eh, maganda pala yung dial niya mga kasuki, oh. Maliwanag, oh. Punasan natin tong glass para malinaw at maganda tingnan. Ayan, kay Miss Beautiful to na relo. Magiging ano na natin to, subscriber na natin. Ayan. Kanina malabo eh. Ayan, medyo luminaw na, oh. Katagalan talaga lumalabo. Parang nagmo-moist. Ayan, kakabit natin. Ayun, oh. Kanina labo eh. O, diba? Kay Miss Beautiful. Kabit na natin ang kanyang stem. Oy. Ayan, maandar na siya, oh. Ang seconds niya yung kulay dilaw na parang ganon. Kabit na natin ang kanyang fittings. Kanyang takip. I-shoot sa kanal. Gagamitan natin ng pressing tool para maswak. Ayan.
Eh, yung sa battery niya po.
Okay na yung battery niya. Bago na yan, ito na yung luma. Yan, clock na. O, diba? Set natin sa oras.
Paikpitan na lang po.
Okay. Mag-11 na.
11.
Okay na. Ayos na mga kasuki, oh. Yan, compilation tong upload ko mga kasuki, ah. Okay, yan, thank you.
Magkano po?
Ayan mga guys, meron na naman tayong customer. Ano to? Valentino Premier. Yan, huminto na. Suki din natin to, 1 year na raw. Papalitan na ng battery.
Wala nang iba rito.
Alam ko ano, Consti meron.
Ayan, mapapalayo lang siya.
May, di ba may Petron? Oh, yun, tatapat ng Petron. May nagtatayo doon. Kaya alam mo, layo-layo.
Ah, try mo ito bago ka mag-Cebuana. Bago ka mag-Cebuana, tanong mo lang dyan, meron dyan. Oo. Baka open siya.
Eh,
Pagka ano, doon pa sa baba siya, malayo na. <laughs> Yun oh.
layo na yun.
Magkano nga ano kasi sa battery nito?
120.
Yun.
Oh. <laughs> Oh.
Original yan.
Tumagal eh. Doon. <laughs> Nung nakaraan na ano, doon ako sa Ever pa yun ha. Mga 6 months lang ata yun. Wala pang 6 months. Wala na.
Pero yung ilalagay ko sa yung battery hindi tag 120. Mabayaran mo 120 pero tag 150 yun. Maganda yun.
Oh, oh.
Ayan. Ito yung nilalagay ko. Ito mas maganda to.
Sige.
Mas kwanto. Ba, ayos yun ah. Liit-liit lang nun eh. Ayan, ito yung luma. Ayaw na. Ito yung bago. Anyari? <laughs> Kabaliktad pala eh. Ah, wala na talaga. Yan oh. Check natin terminal, okay naman. Hindi pa naman siya nag-leak. May karga pa yung battery. Pero ano na talaga yun, weak na talaga siya.
Oh.
Ayan oh.
Pasit na lang din po ng ano, ng date.
Oo, sige. Pati calendar. <clears throat>
Kanina pa nga sana kung ano eh. Sabi ko, hindi ata magbubukas. Sarado pa kanina eh.
Ay, medyo tinanghali pala ako kasi may ginawa muna ako sa bahay.
Oo. <laughs> Ah, hindi ata magbubukas si kuya.
Ano kami ng bintana. Itong kuwan ko, pamangkin ko. Nag-welding muna kami.
Ah,
Inalis yung dati kasi sarado. Ginawa namin open na.
ah, para may hangin na ano, no?
Oo, para may hangin.
Presko, presko.
Yan.
Okay pa naman gasket niyan, ano?
Okay pa yan.
Okay. Set natin ang oras. Alas 12 na pala. Yan. Okay na to mga kasuki. Set na lang natin. Yan mga kasuki, Monday sa compilation ko to. Ayan. Battery nito ay 626 pero dapat 621. Pwede na yung 626. Pareho lang naman yan. Yung battery niya, tinester natin, wala nang laman. So yan, ito 626.
Tagal na kasi yan dito na ano.
Local pa yung dati niyang battery. Hindi natin testing. Yeah. Kabit natin ang bago. Ayan daw. Yun. Nangyari, ayaw mandar. Teka ha. Check natin. So yun mga kasuki, nung nilagyan ko ng battery, ito yung dating battery, ito yung bago. Local kasi, nagkaroon ng umido sa contact, kinaskas natin. Ayan. Ngayon, lagay natin tong bagong battery. Ayan. Umandar na siya. Yung contact niya, nagkaroon ng umido. Lalagyan na lang natin ng langis para magtuloy-tuloy. Saan ka nagpalagay dati ng battery nito?
Ko alam kuya kasi binigay lang sa akin yan eh.
Ah, okay. Binigay lang sa'yo.
Binigay lang ng kaibigan ko. Tapos nung ano, nawala na ng battery. Matagal ko kasi hindi na ano.
Nagamit mo pa.
Hindi na kasi, wala nang ano, hindi na gumagana eh. <laughs> Ngayon ko lang naisip na, sabi ko, bilang ko ng battery.
Yun, pina-stock mo pa ng matagal. Pag may mga battery kayo, wag.
Dapat kasi kuya daw tanggalin na yung battery niyan.
Yun na nga. Yun na nga sabi, lagi kong sinasabi. Huwag hayaan yung battery naka-stock. Pagka wala ng laman, kasi naglilik yan siya.
Ah,
Ayan, okay na. So, balik na natin ang takip. Ang fittings. Ayan, tuloy-tuloy na.
gumagana na.
Di-trade siya mga kasuki. Original yung makina pa naman niya. Pagka original at nalagyan ng pang taon ito, pang taon.
Mga ilang buwan yan kuya yung battery? Ah, kasi
Pang isang taon. Ayan. So, higpitan na natin.
Okay, tapos set sa oras. Yan, mag-11 na pala. Oras at petsa. Ngayon ay Monday 20. Okay na. Andar na. Ayan mga kasuki. 1 to. Swatch. Hindi umaandar. Check natin, palit battery.
Ginataang puso ni sa tatay.
Ayun oh. Akala ng iba mga kasuki, itong likod, ito na battery. Hindi po, takip lang po yan. Ilang bubukas ko dyan, flash lang. Ayan, ang battery nito ay 920. Tumalsik pa. Burn na yun. Ayan, check natin. Lobat na talaga. Tama, may stock tayo niyan. 920. Ayan mga kasuki.
Ano yun, sir?
150. Ayan. Lagay na natin. Pero konting buga-buga muna. Buga-buga ng alikabokya. Ayan o. Ayan. Okay na mga kasuki. Mandar na. Kulay blue yung ano niya. Seconds niya ito. Okay. 150. Balik na natin. Ayan po mga kasuki. Yan ang takip niyan. Merong parang rubber. Tapos, ayan. Ang takip. Ayan mga kasuki. Ikutin lang yan. Ganyan lang yan. Yun. Tweezer lang pang takip. Set natin sa oras.
May kalendar pala ito. Yun. Sakto ikot niya. Oras natin ay, anong oras tayo dyan?
Wala, wala kaya ito.
Alas 9 na.
Uy! Relo. Palagay ng orasan.
Set natin sa petsa. Ngayon ay 21. Ayan, okay na. Swatch original. Ganda oh. Thank you, thank you.
Ganda, no? Ganda, no? Magkano kaya ito dito daw?
Bueno mano. Ano yan?
Magkano kaya ito?
Ayan, Kasuki. Dalawang pa-battery naman din ulit. Ang pangalan ng relo ay Philippe Bernard. Ito, Philippe Bernard. Itong isa, Orient. Yung mga battery nila nito mga kasuki ay 521. Parehong 521. Tinester natin. Wala nang laman. Halos kalahati na. Lagyan natin ng bago, 521 Maxell. Yan, okay naman yung terminal niya. Lagyan natin. Okay, umandar. Next, itong isa. Okay naman. Declip siya mga kasuki. Yan. May screw ang kanyang terminal. Check natin. Ayun, umandar mga kasuki. Philippe Bernard at saka Orient. Ayan, umandar na siya. Umandar na rin. Balik natin ang kanyang mga takip. Ang kanilang mga takip. Ayan. Set natin sa oras. Ang oras ay 10:35. Siyempre, 10:35 ng umaga.
Yan, okay na. Yung isa naman. Hindi pihit ito mga kasuki. Di screw. Yan. Set natin. Yan. Okay na. Dalawang relo. Puro pang babae. Yan. Sa taga-barangay ang may-ari nito mga kasuki. Barangay ng Batasan. Yan mga kasuki, buena mano. Ito gagawin kong mga buena mano na upload.
Oh, buenas, buenas.
Ayan, ayun oh. Paswerte. Tester natin. Makina niya is 2030.
Pag naglinis, sandali lang.
Wala na talaga. Mga isang oras.
Ah. Walang tawad?
Alin?
Ha? 200 pwede.
Pwede.
Sige, babalikan ko, ha? Ha?
Eh, ngayon
Iwan ko sa'yo? Ha?
pwede.
Mga, ano, alas 10:30, alas 10, ganun.
Oh, sige, sige, okay.
Babalikan ko. Mamaya na rin ang bayad.
Okay.
Tawad na lang.
Total, nagpa-battery ko naman.
Kasi baka matagal na naman akong makabalik.
Yun, okay na, mandar na. Casio Quartz. Casio, Casio. Yan. Ito si Madam Suki ko na ito eh. Suking Suki.
Oo. Pag nag-meeting kami dyan sa ano, pag may mga relo ko, dito ko dinadala.
Suking Kasuki. Yan.
Sama ko lagi yung asawa ko.
Yun. Okay. Time is alas 8. Aga pala, no?
Maaga pa. Maaga ako nagbukas ngayon.
Kuya, para ano maganda ang binamano mo, bibigyan kita ng 100.
Yun.
Pagbalik ko, 100 ha.
Yun. Pwede, pwede. Okay. Okay na to.
Ganun, negosyante tayo, ukay-ukay tayo eh.
Yan. Tama. Yan. Yan.
100 na lang.
Okay.
Oh.
Bay naman natin kay madam. Cleaning. Battery, tapos cleaning, Seiko 5.
Hindi, walang baterya.
Ah, di yan ba?
Ay,
Oh. Okay.
yan ang hirap.
Yan, good day. Pangalawang customer mga kasuki. Ano to? Fuel. Ah, poly. Okay, poly. Yun. 521 ang battery.
Battery naman siya eh, no?
Oo.
Baka battery, no?
Tag 150 battery nito, bossing. Pero original naman yun, pang taon naman. 1 month warranty.
Baka battery na lang talaga.
Oo, malaman natin. Pagka may mga di-battery kayo, huwag niyo pa-stock matagal ha.
Ah, ganon.
Na hindi umaandar. Pag nag-leak yan, sisirain yan makina.
Pag nagpawis, ano?
Oo, pag nag-leak, pag nag-umido, wala na talaga. Palit natin ng bago. Ayan. Ito yung bago, oh. Mas malakas, oh. Ito yung luma.
Ah, battery.
Oo, sana battery nga lang. Okay pa naman yung terminal niya.
Ilang taon na yung mapalit nito?
Pang isang taon. Itong dati, matagal din yan yung dati. Okay na. Andar na.
Tama mo na lang yun.
Up. Yun. Oras ay 8:20. Okay na. Dalawa battery nito. Dalawang ano to, dalawang makina.
Baka magkapareho battery nito tsaka battery niyan.
Battery din pareho.
Oo, di battery din to. Tanggalin natin yung para madali tanggalin yung takip. Oh. Yun.
Dalawa nga.
Oh, dalawa. Basta dalawang makina, dalawang battery din siya. Diyan ka screw, baka mawala ka. Ayun, isang tag 100 na battery, tapos isa ring tag 150.
Malaki pala yung isa.
Oo, mas malaki yung isa. Mas ano, pero pareho lang naman yan. Wala na rin. Wala na rin. Duty, meron pa. Last na lang ito.
Okay, mandar. Okay. Battery. Okay.
May pansit din pala rito.
Balik ang screw.
Bibili lang tayo ng lutong ulam.
Okay. 825. Okay. Thank you. Ayan. 521, dalawa 626.
Bale, magkano mo?
Bali 4 lang.
Ha?
400.
400?
Apo. May 1 month warranty naman yan. Puro original yan. Pang 1 year yung mga battery niyan.
Yun, thank you po, thank you. Ayan mga kasuki, pangalawang customer natin rin naman. Thank you, thank you.